Isa sa dahilan kung bakit tayo humarap sa camera ang kapwa natin CC o content creator o mga vlogger. Dahil sa kanilang itsura, pagmumukha. Ito guys ang pag-uusapan natin kung bakit ayaw humarap ng karamihan sa atin dahil nahiya silang makita ang kanilang pagmumukha. Tandaan po natin ang pagharap sa camera, ito'y pinaka-the best practice. Dahil nga dito si Meta nagbabase kung talagang ang iyong content is original, ikaw yung gumagawa, boses mo ang lumalabas. So ito yung pinaka-the best, kaya paminsan-minsan magpakita tayo sa camera pag gumawa tayong content. Kasi ang iba karamihan, nahiya silang ipakita ang kanilang mukha. Ibig sabihin, wala silang tiwala sa sarili, walang bilib sa kanilang katayuan o pagmumukha. O ibig sabihin sa English, lack of confidence. Tama ba yun?
Tama kayo, tama kayo.
Sinasabi ko dito sa content na to, huwag tayong mahiya kung meron tayong kapansanan. Marami dyan nagbablog, marami nagko-content na bulag, pipi, bingi, kubungi, o ano pa man dyan. Welcome na welcome dito sa paggawa ng content. Huwag nating pagtawanan guys kung meron mga kapansanan gumagawa ng content. Dahil nga, ang gusto lang lamang nila is makagawa ng content. Ang focus nila dito is kumita. Huwag nating pagtawanan, bagkus gawin natin silang inspirasyon na sila nga nagsisikap, di ba? Gumawa ng content para man lang kumita. Dahil believe me talaga merong pera dito sa social media. Alam mo naman si Meta talagang ano yan, magbibigay ng earnings yan kapag ikaw ay talagang masipag, talagang pinapakita mo, deserve ka bigyan, bibigyan ka ng monetization, bibigyan ka ng mga tools, sa ganun kumita ka na. Huwag tayong mahiya kung meron tayong kapansanan. Kaya ako nga, di nahiya eh. You know, nabungi na ako. Kasi nga, kumain ako ng buto-buto. <laughs> Ayan, bumigay yung ipin ko. Kaya nakita nyo, minsan lang ako nagpakita sa camera yung talagang humarap. Dahil nga, nahiya ako. Naisip ko, bakit ako mahiya? Eh, hindi naman ako nagnanakaw, di ba? Kaya ginawa ko yung sa ganun, i-encourage yung mga may kapansanan, mga bulag dyan, bingi, or ano man.
Tama kayo, tama kayo.
Kung nais nung gumawa ng content, why not? Welcome na welcome tayo dito. Walang makialam sa atin kung gumawa tayo ng content. Ang focus lang natin dito is magpasaya ng tao, nakapagbigay tayo ng kaalaman sa kapwa natin, yun ang pinakalabis. Kaya go lang tayo kung meron tayong talento, kahit meron tayong kapansanan. Ang masakit nga eh, yung mga may kapansanan as ay sila pa yung maraming talento. Ano to, real talk lang to. Hindi naman sinasabi ko lahat na walang kapansanan, walang talento. Meron din iba. Pero karamihan nakikita ko is yung mga may kapansanan, sila yung maraming may mga talento. Kaya inuulit ko, huwag nating husgahan, huwag nating laitin, huwag nating pagtawanan ang mga gumagawa ng content na mayroong mga kapansanan. Dahil ang inisip nila is gusto lang nilang kumita dito sa Facebook, sa social media. So, Gawin natin silang inspirasyon na talagang nagsisikap sila para sa kanilang pamilya. Yun lamang guys, share ko lang itong content na to. Nang sa ganon, huwag panghinaan ng loob ang ating mga kapwa may mga kapansanan sa pagmumukha. Ipagmalaki natin kung anong meron sa pagmumukha natin, sa katawan natin. Biyaya ito ng Lord. Kaya tanggapin natin ito at gamitin sa tama. Yun lang guys, salamat. Thank you for watching.